Ayan mga good morning mga ka-vloggers, nakakaantok pa pero we're heading to Tayak Hill. Ready na ba kayo mga ka mga ka-vloggers? Tara na! Enjoy the day! Ah. Ayun mga ka-vloggers, nandito pa kami sa Nagcarlan. Ang tagal-tagal. <laughs> Talaga.
Ayan na po. Hi, mga
Ayan mga ka-vloggers! Ayan, sabi alas, ay, alas singko, alas sais na mga ka-vloggers.
thirty na. My God.
Ayun, nakapagod mga ka-vloggers.
Panoorin mo yung vlog na si ano yung ginawa ni Jason.
Ayan, eto na. Baba na!
Ay, ate ko,
Ayan, ready na tayo maglakad mga ka-vloggers kasi um, umaga na, six thirty na. Tabi, eh, may mga siga sa daan. Ayan, ang tagal nila mga ka-vloggers. Pagod na yata sila. Hindi ka nakasama! Very exposed ka na last time. Oh, intro. Hi! <laughs> Ayun mga ka-vloggers, nabahuan ba ulit kayo? Ganyan talaga mga ka-vloggers. Mga ka-vloggers, uh, unti-unti na kami naglalakad. So, ganito talaga ang panahon. Kahit Sabado de Gloria, we're getting to Tayak Hill, which is dapat Friday. See? Let's go!
Ay mga ka-vloggers, um, pagod na kami. Joke lang. Pagod agad? Alam mo ba, may kasama kaming ano, nagpipinitensya.
Nakali, pagod na po siya.
Mamaya bubulwak na yon. <laughs> So, be ready mga ka-vloggers kung ano man yung mangyari sa amin. Um, kayo na bahala. Sige. Ay mga ka-vloggers, nandito na kami. Mga ilang meters pa lang yung layo namin. Pero, um, mapuno naman mga ka-vloggers. So, hindi tayo maiinitan. Maraming siga sa daan mga ka-vloggers. But, merong mga tinda dito. Ah, eh. Ayan si nanay. Oh, hi!
Hello po.
Ay, napakagalang naman ng mga ka-vloggers. Nandito na kami. Ay, may bago kaming recruit mga ka-vloggers. Hindi ko yung sinama.
Ah, hindi po siya nakasama nung...
Dapat isasama ko to sa vlog nung last time kasi nag-aaral na kadora. Ayoko nga.
Nakala? Kadoro.
Ayan mga ka-vloggers, may mga tinda kami. May mga tinda kami nakikita.
Welcome po to my hometown.
Yeah.
Ah.
Hometown dyan niya to mga ka-vloggers. Taga Rizal po.
Ay! Uy, arte mo. Talaga yung aga-aga? Sabi ko sa'yo,
Diba? Ayan mga ka-vloggers. Eto, mga issue habang paakyat sa Tayak Hill.
Uy, di mo binidyohan. Dapat na YouTube natin.
Ayan, may mga, ano, may mga issue silang nire-raise while uh, climbing to Tayak Hill. Ayan, by the way mga ka-vloggers, ang Tayak Hill po ay matatagpuan sa Rizal, Laguna. So, tinatawag din siya na Tanaw de Rizal. <clears throat> O, Dave Roswell, ano ibig sabihin ng Tanaw?
Kala nyo ha?
Ah, ano po? Tayak, adventure, and... Basta po, basta po tayak siya.
Use your part. Use your. Ayan mga ka-vloggers, i-search nyo na lang kasi hindi din naman alam nung taga rito. Sabi niya taga rito siya, feeling ko hindi naman talaga. Sige mga ka-vloggers.
Alam ko, ah, Tanaw, adventure, ah...
Ay mga ka-vloggers, andito na yung mga kasamahan namin. Dito sila nag-park. Kaway!
At ngayon po ay uuwi na po kami.
Agad?
Ayan, pabalik na daw kami mga ka-vloggers.
Uuwi na po kami.
Ayan mga ka-vloggers, may saging tayo ngayong umaga.
Papa-energy post. Wag yan!
Bakit hindi pwede?
Green.
Ni Ate Jen.
Green pa yan eh. Oh.
Hindi ako marunong tumingin ng color.
Ikaw nga mag-decide.
Ayan mga ka-vloggers, meron na tayong saging. Kakainin daw. Pampa-boost ng energy. Saging! Ang saging ay tinatawag... <laughs> Alam nyo ba na ang saging ay color yellow kapag nahihinog?
It's called mang...
Ang saging po kakainin.
Pero may iba-ibang kulay.
Wag inunood kung saan saan.
Ayan. Biodegradable naman to mga ka-vlogger. So pwede tayo mag magtapon. Sa tabi naman Ate Jen, grabe naman. Ayan, biodegradable naman mga ka-vlogger. So okay lang yan. Pero mga ka-vloggers, pag nag-hike kayo, dapat responsible kayo sa inyong mga basura. Ayan, be responsible sa basura. Kaya ito, itapon na natin mga ka-vloggers. <laughs> Mga basura to mga to.
Ah, pwede pa po akong i-recycle.
Wow! So, plastic ka ba?
Ah, hindi po.
Ah, ano yan?
Pumapapel.
Papel, papel.
Pumapapel, pumapapel lang po siya.
Papel! <laughs> Nagnenegosyo po ng saging. Oh my God, yung mga ka-vloggers, wala tayong dalang pera. Pero, kailangan daw palang bayaran. Ayan mga ka-vloggers, competitive daw kami. Kailangan tumakbo. Competitive! Kailangan mauna kami.
May nauna pa kami!
Ay po si vlogger.
Ayan mga ka-vloggers, O O T D ko nga pala ngayon ay color blue. Ayan, so I'm blue today. At thanks for O O C L sa aking sling bag. Ayan, so may mga Milos pa din tayo. Pakita niyo yung Milo. Tabi. Ayan. Medyo mahirap yung daan mga ka-vloggers kasi madaming sasakyan. But still, uh, kami pa rin ay lumalakad.
Uy, may upuan. Mga improvised pong upuan.
Ayan mga ka-vloggers, mga upuan po yan.
Bench.
Pero gumugulong yan mga ka-vloggers.
Sakayan pala. Ito lang pa try.
Oo po.
Yan sa vlogger. No.
Pagod na, mga pagod na kami mga ka-vloggers.
Bawal, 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 bawal.
Tinatry lang namin yung upuan na may gulong, so gumugulong siya. Mga ka-vloggers, um, pagdating natin doon, may makikita kayong sobrang gandang view. So be ready mga ka-vloggers. Alam ko excited na kayo. Excited na din ako mga ka-vloggers. Pero pang ilang, pangatlo ko na tong punta dito sa Tayak Hill mga ka-vloggers.
Hindi naman naka-play!
Naka-play to mga ka-vloggers.
<laughs>
So,
Ano spelling ng vlogger?
vloggers.
Vlogger. You.
Ayan mga ka-vloggers, as uh, requested by Dave Roswell, magba-bag raid tayo. Unahin natin si Dave Roswell. Tingnan natin kung anong laman ng kanyang,
Pwede po si Nonalyn.
Huli na ako. May
kanyang bag.
Hoy, pwede po si Nonalyn.
Sige, anong laman ni Dave, ng kay Dave? Meron siya dito. Ano to?
No.
B B.
Yes, yun.
Ayan, meron tayong Mountain Dew. Pagkatapos, pakidala to sa garden namin, ha?
Oo, dadagdag namin yung
Tapos, meron pa siyang brief. Ay, wala pala.
Wala pong brief dito.
O, tabi tayo.
Meron pong panty.
Ah, tingnan natin yung kay Dwight.
Diyan tayo sa unahan. May crystal po dyan. Crystal Maiden.
Anong meron?
Eh, pitaka.
Puro bench. Thank you sa bench sa ating uh, towel.
Pitaka at ano, towel at at damit. Yun lang.
Wala na.
Maganda yung sa matanda.
Ah, kay Annalyn. Ayan, dito na tayo sa ating star of the day.
Kay Nonalyn. Okay.
Ayan, anong meron?
Pwede pong tumabi muna.
Tabi.
Oh, na ito nga, oh.
Kakaiba po yung bag raid namin, naglalakad.
<laughs> Hindi mapaka.
Pangit, pangit.
Lalakad po yung bag.
Ayan, may bench and bat din siya. And then,
At saka pinaka, pinakasikat na ito.
ayan.
Band-aid! Ayan, baka daw kasi masu-
Bakit?
Ito po, ito, ito, ano, ito yung mabisa po sa may dysmenorrhea.
masugatan. Ayan, baka daw po siya masugatan mamaya mga ka-vloggers. So, kailangan niya ng Band-aid.
Ito ang hindi dapat limutan pag nagpupunta kung saan. This is a, this is a Mac.
Eh, may, may bomb. Ano yan? Sa ano yan?
Wow. Nude color.
Ah! Bala yan ng baril.
Baliw.
<laughs>
Yan ang hindi, wala na kaya akong dala dito.
Parang dito ka lang
Ayan, and hat. So, kami ay twin. So, magkasabay namin siyang binili sa Paete, Laguna, sa Tatlong Krus.
Paite!
Sinusundan ko yung mga sasakyan na susunod ako.
Ayan, next ay doon sa Purdy Ble.
Yung mga ganun.
<laughs> Georgie May, anong laman ng bag mo? Ipakita na yan.
Nasaan ang bag mo ay?
Naku, pante ang laman.
Ay, may mga B T S ulit siyang laman.
Nandiyan ang, nandiyan ang focus ng B T S.
Sinama niya.
Hindi pa buong Korea.
Yung regalo ni Kuya Ariel na cup.
Uy, wala pa ako niyan.
Oh, ang ganda.
Ito natin.
U P.
Ayan, meron, meron din ng cake ng B T S.
Kasi hindi nakapasok.
May, may nakita, may nakita mo yung store ko sa U P?
Wala. Tubig. Puro red.
Puro bench and bat, mga ka-vloggers.
Sa sponsor kami, sponsor kami ng Bench and Bat.
Ano bang meron? Ano bang meron sa bench and bat?
Ipakita, ipakita niyo ang mga
Ah, ito po yung mga benches
Ayan, i-K M J S natin yan.
ay, ipakita, ipakita mo ang mga Bench and Bat.
<laughs> Ayan, ano kayo meron sa bench and bat, mga ka-vloggers?
Bench and Bat.
Amoy!
May nakita mo yung siguro mo sa Sino, sino mo kung gaano ako galing sa U P.
Question yon mga ka-vloggers.
Pinagsabihan ko naman talaga.
Hindi tinitingnan.
Saka hindi, saka hindi.
Ayaw mo sasaktan na.
Ayan, tapos na ang ating bag raid.
Ito ko alam ko, pinagdag.
So, next episode na tayo. Ay, meron pa daw pala si Angeli. Tingnan natin kung may band-aid din siya.
O, oh, mo ang grade, ang uh, language, twenty-five, reading, math one?
Ayan, ano laman? Meron din saklob na red
<laughs> Up to one hundred one?
Ano yun?
and pitaka.
Ay, malinaw maligo.
Wala namang lamang pera, di ba mga ka-vloggers?
Ano?
Kasi hingi lang naman ninyo ng hingi.
Ito, meron din ako.
Ayan, may bench and bat din daw siya. Si Rian, ano laman ng bag ni Rian?
Pagkain.
Pagkain.
Patingin!
Why?
May band-aid din yan.
Ayaw mabuksan.
Ano, nung mag S G M three lang ako, tapos kahapon.
Ah, anong laman?
Wow! Ay, nung
Eh, hindi hindi ko yan.
Ba't may basong dala si Ria?
ako yan, ano, gag.
Pinggan at saka kutsara.
Star.
Ayan, bench and bat na naman.
Win streak. Ano ko yun?
Kay nanay, nasa ba si nanay?
Ano kaya meron sa bench and bat, mga ka-vloggers?
Ay, bag raid mo si nanay. Nay.
Diba, may kasama ko sa
Baba grade.
Ayan, bag raid din daw.
Para hindi na nga bumaba, hindi na ako maglalaro.
Ay, nagkakalsa.
Tingnan natin kung anong laman ng bag ni Ate Mary.
Ay, nagbawa.
Ay, bawal, may band-aid din yan.
Ipakita mo ate na. Be proud.
Ang dami may malto.
<laughs>
Malito.
Baba grade lang.
Ah, picture!
Nakakawala daw ng
Na ako mga ka-vloggers.
Mga ka-vloggers, pagod na kami.
Pero ang ganda ng lugar. Tingnan niyo mga ka-vloggers. Parang nasa Bohol lang kami. Ayan.
Ay.
Ay, mga pagod na sila.
Uy, paano?
Nahuhuli na.
Bahala nyo lang.
Kasi alam nyo, mga ka-vlogger, Sabado de Gloria, dapat magsuswimming kami. Pero nandito kami sa Tayak Hill.
Mamaya kami magsuswimming. So,
Sige mga ka-vloggers, balikan ko kayo ah. Ayan mga ka-vloggers, medyo kukunti na yung umaakyat ngayon. Hindi katulad last kahapon, na Friday, kasi marami talaga umaakyat dito. Lalo na kung Biyernes Santo. So ngayon, usually kasi dito mga tao ay sa swimming pool. So, yeah. Kamusta ang breakup?
Ah.
That's okay!
Kamusta ang breakup? Ay, nakalagay oh! Check your break.
Oh.
Oh!
Kamustahin natin yan.
Kamusta ang break? Break up? <laughs> Kasi nakalagay oh, check your break.
Mali spelling.
Ganda po ng
<laughs> Ay, napagod na sila. Pagod na ba kayo?
Hindi pa.
Pagod na. Ano ba yan? Bumubulwak na. Sasabog na po mamaya ang bulkan yan.
Po yung sa pag-vlogger. Po yung original. <laughs> Ay, pirated na vlogger.
Ayun na mga ka-vloggers, malapit na konti na lang. We're heading to the Noah's Ark at Tayak Hill. Ito na. Ito na mga ka-vloggers. Five, four, three, two, one. Yeah, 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 yeah.
Yeah.
Ano masasabi mo?
Mainit po. Kailangan po nilang mag-provide ng payong dito.
Anong tips mo? Tips sa mga aakyat sa Tayak Hill.
Magdala po kayong payong.
Ayan. Um,
Tsaka kung ayaw niyo po, wag na po kayo pumunta.
ayan, interviewin din natin ang sasabog na bulkan. Ano nang, anong problema? Interviewin natin yung mga parating. Let's see kung pagod na sila. Pagod ka na ba? Pagod na?
Mukha naman na.
Babalik pa?
Hindi na.
<laughs>
May isang taon.
Ay mga ka-vloggers, pababa na kami kasi mainit na. Pawisan na kami. So, nag-enjoy naman kami. Ang ganda kasi ng view. So mga ka-vloggers, samahan niyo na ulit kami pababa. Ay mga ka-vloggers, medyo pawis-pawis na kami. Pababa na kami ngayon. We're ready.
Picture tayo, juncture.
Ayun mga ka-vloggers, nagpipicture kami. Medyo, ano na kami. Again, picture tayo nakahiga. Mga ka-vloggers, kakain na kami. So, help us.
Ano kakalakad mo?
Meron po kami souvenir.
Ayan, may souvenir.
Ayan. Roel and Rhea Homemade Pastil. Sa Tuwe.
Yan, from Rizal, Laguna. Ayan, dadaanan na namin yung inano namin, buko shake. Tingnan nga natin kung masarap ang buko shake nila. Ayan na yung delivery natin ng buko shake. Buko shake.
Pipicturean po natin.
Galing dito. Sarap. Mga vloggers, ang sarap.
Lagyan po natin ng photography.
And thank you sa ating Buko Queen Shake. Sila po ang nag-provide ng ating buko shake ngayon. Masarap. Hey mga ka-vloggers, pababa na kami. And, um, medyo pagod na ang lahat, pero very energetic pa din to. Ayan. Pero, siguro, guys, for more videos talaga, yung mga next travel namin, follow nyo lang ako. Watch, please share and subscribe in my channel para makita nyo pa yung mga ibang videos na parating. Okay, marami pa tayong travel. <clears throat> Ayun na mga ka-vloggers, malapit na kami. Ito na yung tricycle. So after ilang uh, hours, ayan, <laughs> nandito na kami. Pagod na kami mga ka-vloggers. Pero salamat sa pagsama sa amin sa isa na namang napakasaya at makabuluhang travel dito na naman sa Laguna. Kaya bumisita na kayo mga ka-vloggers kasi hindi kayo uh, magsisisi na pumunta kayo ng Laguna. Kasi Laguna, wala nang iba. Ayan. Yun yung mga tricycles. Ayan, interviewin na natin. Kamusta po ang pag-akyat sa Tayak Hill?
Ah, nakakahagay.
Haggard daw. Oh, Dave Roswell.
Masaya naman.
Masaya. Kamusta ang pag-akyat sa Tayak Hill?
Ganun.
Malalim.
Sakit sa puso.
Hmm, ayan, dahil bubulwak na ang bulkan, later on ay magiging masaya na. Ano masasabi mo sa travel sa Tayak Hill?
Bagay niya.
Ang bagal daw namin. Nagpa-vlog kasi kami, mga ka-vloggers.
Gaya, gaya.
Ayan, dahil salamat sa inyong pagpunta. O, say bye na, mga ka-vloggers.
Ang tagal ng signal.
Bye, vloggers!
Bye-bye.
Sa ulitin.
Huwag na nga.
Bye! Bye, mga ka-vloggers! See you next time!